Paano gawing default ang isang card sa Apple Wallet? Ang unang hakbang ay buksan ang mismong application ng wallet at kapag nabuksan na natin ito, lalabas dito ang lahat ng ating mga card at napakadali lang. Kung marami tayong card, ang unang dapat gawin ay islide ang card na gusto nating gawing pangunahing card sa unang pwesto at ito ay gagawin lang natin sa pamamagitan ng pagpindot sa card. Halimbawa, itong nagsasabing plenty, pipindutin ko ito at makikita mo na automatikong parang gumagawa ito ng animation na parang umaangat at simpleng idrag ko ito pababa hanggang mailagay ito sa unahan tulad ng nakikita mo dito. At dito automatikong sinasabi na plenty, ngayon ito na ang iyong default na card. At simpleng lalabas ito dito kung gusto kong iba ang maging default, islide ko lang ulit ito. Pinipindot ko ang card na gusto kong lumabas at islide ito pababa at makikita mo na automatikong ito na ang aking default na card. Ngayon, kung pipindutin ko ng dalawang beses ang lock button na parang magbabayad, makikita mo na automatikong ang default na card na lumalabas ay itong itim. Kaya ganun lang yon. Kung hindi gumana ang pamamaraang ito, buksan lang ang settings application sa kanang itaas na bahagi at kapag nandito ka na, hanapin mo lang ang bahagi ng wallet at Apple Pay na ito na lumalabas dito, pindutin ito, pagkatapos ay pumunta sa kung saan sinasabi ang default ng Apple Pay, ito ng card, address, preferences, pindutin ito at dito lalabas ang default transactions at dito ang gagawin mo ay pindutin ito at lalabas kung alin ang card na gusto mong maging card na gagamitin mo bilang default sa tuwing gagamit ka ng Apple Wallet o Apple Pay. Sa kasong ito ay ito na nandito, piliin ko lang ito at lalabas na ito.